Yay! Yay! Tapos iba pa rin pinili, no? Yun yung masakit doon. Ako yung umikot, pinili pa rin yung iba.
Oh, so cute!
Oh my God!
You're a princess.
What's your name?
Asket po.
Asket?
Asket?
Asket? Wow, ang unique naman ng name.
Anong name mo?
Asket.
Asket.
Wait!
Anong name mo?
Asket nga.
Ayun nga, tinatanong ko na nga.
Ask it yun!
Okay.
Sa aming mga coaches, hindi ka namin makita, so it's harder to get our attention. The reason why I turned around, there's some angelic aspect sa boses mo. Kasi nandun yung power, suabe, it's smooth, masarap sa tenga, hindi yung birit na masakit. Lahat ng mga tao ay bumibirit para ipakita kung anong kaya. Pero yung sa'yo, pinakita mo na kaya kong mag-enjoy on stage, kaya kong mahalin yung ginagawa ko, and I just want to show you guys, ito yung kaya ko eh, and I'm happy doing it.
Tagasan ka, Asket?
I'm from Bacolod.
Pang ilan ka sa magkakapatid?
I'm the sixth po.
Wow!
Ilan kayo?
Seven. Since yung family ko po full of singers, passion ko po yung singing kasi manang-mana ako ni Daddy. Si Daddy ko po kasi nagbaband yun, nagja-jam. Magaling siya kumanta and mag-guitar. Ako naman, I usually play the guitar, acoustic, and sometimes electric. Yung mga kuya ko po, kabanda sila actually ni Daddy. Si Kuya Mark at saka si Kuya Pet. Kami po yung nagbabanda ngayon. Sumali po ako kasi first of all, experience. Isa pa sa mga reason ko is yung dad ko. Bedridden na po siya. Si Mami at saka yung mga kapatid ko, nagtutulungan sila bumayad ng nurses. At saka ngayon, si daddy ko po, he's in a way worse condition. Almost every week, one day, 3 tanks, ginagamit na for his oxygen. Mahirap mag-find ng tank. Ang nagpalaki po sa akin ay yung stepmom ko po. Siya ay isang mabait na mabait na babae. Even though I'm not her biological na anak, kasi si daddy, siya yung may responsibilidad sa akin na mag-alaga. Pero ngayon na bedridden siya, si mommy yung nag-take over. Ikaw yung nag-alaga sa akin, tanan, everything. Kag thank you nga ginasuportahan mo ko, kag ginaupdan mo man ko, ma. Kag ang gasto mo sa akon, makadamo na. So, ginapasalamatan ko gid na. Thank you, ma. I love you, ma. Daddy, thank you gid nga ging encourage mo ko nga magkanta sang bata pa ko kay amo na na-inspire ko si mo. Kag tani proud ka man sa akon, Dad.
So, Asket, you're mine.
Congratulations, Asket. Asket, alam mo, yan ay be, because you can be whatever you want sa future, okay? So, tandaan mo yung be.
Ever you want to be.
Be great, be good, be respectful, and be happy, okay? Congratulations, baby girl. See you!
Congratulations, Asket! So nice.